Magandang, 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 magandang gabi. Hello guys! Nandito tayo ngayon sa Wynn Macau. So, tara simulan natin ang gabi sa paligid ng Wynn Macau. Ang ganda-ganda ng paligid. Ayan oh. Tapos may padagat pa sa gilid. Wow! Ayan. Ang sarap-sarap dito mag-date. Let's go, let's go, let's go! Come on, baby! May ka-date ako, ayan oh.
Hello guys.
Tahimik lang siya.
Napagod eh. <laughs>
Ayan ang mga nakapaligid sa Wynn.
Bagong hotel yan guys.
Wow!
Bubukasan yan.
Ayan oh. Ayun si Tower. Kitang-kita dito si Macau Tower. Ayan ang bahay ni Goku. Ayan. Dito. May mga dekorasyon na. Malapit na ang Pasko. Malamig na rin ang hangin. Tara, ating ikutin itong lugar na to. Ito oh. Pero nung mga nakaraang ano, nakaraang taon, ang ganda-ganda dito, punong-puno ng dekorasyon. Nagbabawi pa lang kasi itong mga ito. Gawa ng ano, medyo nalugi sila nung pandemya. Bahayan, oh. Wow. Parang trap lang ng daga. Pero ang ganda niya. Ganda, oh. Ayan. Ito dito daw, dito daw tayo, sabi ni Commander. Gusto niyang puntahan dito, kaso wala yung fountain eh. Uh, medyo madilim kasi.
Next time pagka ano, ayan may fountain yan dyan. Nagsushow yan sila dyan.
Yan ang ganda.
Ayan, nasa paligid ang Lisboa. Grand Lisboa. Okay. Ayan. Tara, dito tayo umikot sa tabing dagat. Ikutin natin itong paligid ng ano, ng Wynn. Kasi sa mga sunod na araw, malamig na malamig na tong lugar na to. So habang hindi pa masyadong malamig, ikot muna tayo. Ayan, oh. Marami na rin namamasyal dito. Ito maganda rin to, oh. Ah. Ayan, oh.
Christmas tree.
Ang ganda rin ng ano nila, oh. Ang dami na. Oh, so kami makikisali rin kami sa paglalakad-lakad-lakad lang muna kami.
Hello guys. <laughs>
Ayan, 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 ayan. Walking, walking date lang muna kami dito sa tabing dagat.
Pangaganda sa likod. Yes, sa tabing dagat lang.
Sa tabing dagat kami.
Ayan guys.
Wow, ayan ang Amaral. At merong nakalanding ditong paru-paro. Hindi pa umilaw. Kailan kaya nila paiilawan ito? Balikan natin to guys pagka pinailawan na nila. Siguro mga ano, bago magpasko ito may ilaw na tong mga to. Ayan, wow, ang ganda ng paligid. Ayan. Ayan ang tulay na araw-araw kong dinadaanan. Papunta sa aking hanap buhay. Doon, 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 doon. Hanggang doon sa dulo na yon. Tara, tara, tara. Ikot tayo dito sa tabing dagat. May mga nagde-date. Lakad, lakad.
Sa magandang place ng Macau. Napakatahimik, napakalinis. Ayan o. Ay, may mga nag-picture-picture din ah. Sila. Entrance ng casino sa mga gustong mag-casino dyan. Kung may mga pang-casino. Ito, mga siguro next week may mga ilaw na to. Ah, tapos na siguro yung preparasyon nila dito. Napaaga ang punta natin guys eh. Hindi pa inilawan lahat. Pero naandyan na, nakalagay na yung mga ano nila. Guys, ang tulay! At ito ang mga naglalakad-lakad at namamasyal-masyal sa paligid ng Wynn. Ayan. So,
Upo tayo doon sa gilid ng dagat. Di ba may ano dyan?
pupunta daw tayo, makikipag-date si Missus doon sa gilid daw ng dagat.
<laughs> Oo guys.
Ayan, si M G M. Next time siya naman. Dito muna tayo. Ikotin lang muna natin ito.
Ang ganda pa, oh.
Ito oh. Siguro mga next week nga. May ilaw na to. Hindi pa nila inilawan eh. Yan, ang dami ng bulaklak ah.
Pang. Bulaklak pa. Sabi mo siya, parang tunay. Puro bulaklak. Ay, ganda. Guys, parang tunay. <laughs> Super ganda.
Ang dami niyan oh. Klase-klase. Hindi pa lang nailawan. Siguro mga next week. Basta pag nailawan to guys, babalikan natin to. Wala masyadong nagde-date sa ngayon.
Uy, parang si Kailan. Ito yung
At medyo malamig-lamig na. Dito ay bawal daw ang bawal.
Mm-hmm.
Yan ang sabi. Bawal daw mamingwit.
Meron nga pang, oh. Pang,
Ayan.
pang.
Bawal daw mamingwit at manlambat.
Ayun guys, andito na kami sa tabi ng dagat. May nag-date din iba.
Pato.
<laughs>
Ayan, may mga kasabay kami.
Ayan, sila nag-date. <laughs>
Ayan. At ating ilagay sa gitna si si Tower.
Sino?
Pinuntahan natin noong nakaraan. Nandyan ang festival last day bukas. Yan ang Macau Tower.
Wow! Ayan guys, ang ganda.
Ayan. Ayan ang tulay na araw-araw kong dinadaanan. Yan, papunta doon at papunta rito. Hanggang doon sa lugar na yun, yung building na yun, oh. Yun, yan, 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 yan. Sana makita. Ayan, forward.
Yan, sa kabila na yan guys. Tawid na yan.
Ayan, si Wynn, si Hotel.
Tara guys, walking na ulit.
Tuloy natin ang pag-ikot. Ikot-ikot.
Hindi na siya lumamig ngayon. Ay na, mahangin kasi.
Doon tayo sa gilid. Ikotin natin hanggang doon sa harap. Susunod guys, pag nandito na yung mga anak namin, pasyalan natin yung loob niyan. Sa ngayon, dito muna tayo ha, sa labas. Ayan, oh. Sa labas ng Wynn Casino.
May free coffee din. Diyan.
Hmm. Ayan ang entrance.
Dati sa Lisboa may ano, kotse. Ano pa yung dati?
Entrance ng ng casino. Ayan. So, nandun sila, oh. Wow, ang ganda naman. Ang ganda ng kanilang paligid. Ayan na yung kadate ko, nauna na.
Ayan. At dito ang shuttle service. Wow. Ayan. Ikot tayo hanggang doon sa unahan na yon.
Tara guys!
Ayan ang antayan ng shuttle. Sa mga gustong mamasyal at gustong mag-shuttle from other hotel, ah, hindi mo na kailangan mag-bus, mag-antay-antay lang ng shuttle.
Diyan.
Every hour meron pong shuttle na ano dyan.
Yes. Free shuttle bus ang Macau.
Tara, tuloy tayo sa lakad. Ayan pala, oh. Ayan na yung shuttle ngayon, oh. Hmm.
Yan guys, kinaganda sa Macau. Maraming shuttle bus.
Kung gusto mo pumunta doon sa kabilang hotel, ah, yan, sakay lang sa shuttle.
Free. Then walking. Yeah, mga sexy sila kasi more walking.
Ito sila, oh, mga nag-aantay. Ah, ito papuntang Macau Ferry. Macau to Macau Terminal.
Ferry nga.
Ayan, ayan, ayan. Ah, sa mga pupunta ng Hong Kong, yan, papunta Ferry Terminal. Yan. Itong isa dito, papunta sa Wynn Palace. Next time, puntahan natin ang Wynn Palace.
Yes, gusto ko sumakay ng ano, cable car.
Gusto niya daw sumakay ng cable car.
Pero pag nandito na yung mga bata, siguro malamang. Pasko no, punta tayo.
Hmm,
twenty-five. Di ba?
baka Dito na, andito na, andito na.
Ba't kaya isa malabo?
Ha? Ikot, ikot, ikot.
Parang malayo na ang inikutan natin.
Hindi, dyan, pabalik doon sa ano. Kung saan tayo nagsimula, doon sa umpisa. Ikot lang muna natin ang paligid.
Lumamig din eh.
Ha?
Lumamig na oh.
Sa paligid tayo ng Wynn. Yan. Ito ang entrance. Dito, ayan.
Parang nasa Star World na tayo.
Oh, hanggang doon nga yan, oh. Ikot na yan. Ito yung pinaka-entrance niya talaga. Ayan, ang pinaka-entrance niya.
Ayan guys, nandito na tayo sa entrance ng Wynn.
Ito yung Wynn Hotel. Yung kanina, casino. Ayan siya. Ah, di ba? Ang ganda rin. Ayan, ang ganda rin.
Saan yung presidente? Dito, dito, diba?
Doon pa. Sa tawid, ayun, oh.
Makapag-buffet kami dyan. Tsaka dyan sa Star World.
The Ark. Oh. May gold dito na nakatayo, oh.
<laughs>
Ayan, ma may ano yan sa loob.
Ayan. Ayan guys, pauwi na.
Oh. Nandito na tayo, nangalahati na tayo sa ating ikot.
Tapos na ang shooting. <laughs>
Kalahati na, kalahati na. Kalahati na. Yan, malawak-lawak pa ito. Nandito pa lang tayo sa kalahati.
Kalahati pa ba?
Oh, ayan pa, oh. Ikot pa yan papunta doon.
Ayan.
Ayan pa. Ah. <laughs> Hindi na ako makita, guys.
Yan naman tayo. Eto. Tuloy lang, tuloy lang. Sabi nga eh, sipag, sipag, sipag lang, sipag lang. Ayan, dapat sipag, sipag lang.
Ang cute na Christmas tree, oh.
May Christmas tree sila at mga bonsai, bonsai. Itong mga bonsai nilang maganda. Ang ganda.
Yan, oo. Sobrang ganda ng bonsai tree nila, guys.
Ang ganda. Ang ganda, oh. Naikot na, ikot na, ikot na. Patatlong side na ito. Isang side na lang. Yan. Ito pa. Ang kanilang nagre-renovate pala ata dito. Ganda ng halaman nila dito.
Lalabas na talaga to kasi Christmas.
Parang nasa Baguio lang. Ayan. Sa ating night visit dito sa Wynn Macau. Maikot na natin ang paligid. Kunting-kunti na lang.
Uwi na, guys.
Uwian na daw.
<laughs>
Giniginaw na.
Lumamig na eh.
Sa labas lang muna tayo sa ngayon. At pagdating ng mga bulilit ko na malaki pa sa akin, pasukin natin ang loob ng mga yan. Pasyal-pasyal tayo dyan.
Kunti na lang, madudugtong na natin yung ating inumpisahan ng ikot. Now, ito may nag-iyakan na dito sa gilid guys. Talo siguro to.
Talo yan, malamang.
Talo yan, iyakan na eh.
Ba't kasi nagsugal?
Talo yan, iyak eh. Wala na siguro yung pamasahe pa uwi. Ako. Ayan na yun, pinaka-gate. Main lobby. Ayan. Tayo na at ating tapusin ang ating pag-iikot. Ayan, may mga kabayan tayo. Hello, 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 kabayan. Ayan guys, mga kabayan natin.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings you bring wherever you are. Good time. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
Ho, ho, ho. Merry Christmas. Ho, ho, ho. Merry Christmas.
行吗？哎，行，但是看脸看不到。